Po, Stephanie.
Stephanie? Pangalan ng babae yun eh. Ikaw, anong pangalan mo? Nanlagyo mo?
Si Pisaw.
Pisaw. Akala ko lugar, ito yung Pisaw eh. Okay, isang ano nga, high five, Pisaw.
Pisaw.
Yan, bising-busy na yung ating Team Kaluts. Yan na si Madam Kaluts.
Morning.
Anong ginagawa mo? <laughs> Yan, ah. Paglalagyan ng uh, damit, yan, uh, sinesegregate na ngayon, uh, final ano na ngayon, uh, setup para maya-maya papunta na kami sa Magalang o sa Pisaw.
Mm-mm.
Ito na yung mga damit. Pinaghihiwalay na yung mga pambata, panlalaki, uh, pambabae, at yung uh, mga pangmatanda na lalaki at babae.
Eh, Kenny, eh, pag matwa yan, pa. Pag anak yan, akin ini pang adults, oh.
Yan. Tapos dito, luto na rin yung ating uh, napakasarap na pansit. Ito.
Hindi, mga Bababa. Andito po yung mga ita ngayon,
Yan.
Yata manok mo, pepa bola.
kumakain ng mga ita.
Yata manok ko, pa bola yan.
Kami po yung itang kayumangge.
Tapos, uh, luto na rin po yung manok natin. Ito nga pala, napakarami. Napakarami ng uh, chicken. Unli talaga to. <laughs> Ang dami, marami nang makakain ng mga katutubo nito. Tiyak matutuwa sila at uh, mabubusog dyan. Yan, salamat ulit sa mga sponsor natin. Ito pala yung second batch na kasi medyo marami-rami. Napakarami kasing uh, katutubo doon kaya hindi kaya ng uh, first batch lang. Kaya sinecond batch yung pagluluto ng pansit. Meron tayong sahog ng uh, atay at chicken, chicken balls saka squid balls. Yan. Tapos uh, yung gulay, madami-dami din. Yan o. Oh. Yan, umpisa na yung ating repacking. Ito, tapos na yung mga damitan. Punta naman tayo sa food. <laughs> Yan, yung mga food yan. Maraming matutuwa dyan. Maraming uh, mga katutubo na mga kababayan natin na matutuwa. Yun, malapit-lapit na rin tayo matapos. After nito, gora na tayo. <laughs> Uh, salamat sa mga tumulong, sa nagpack.
Salamat sa tulong.
Yan, tulong-tulong sa pagsulong para sa bayan. <laughs> Ano na? Let's go na! Let's go, let's na tayo. Napalis na po kami ngayon. Yan. Tapos, yan dito, dito pa yung, uh, ito yung mga damit. Ano? Dito pala yung pinaka-community nila. Yan, dito lang. Ito naghihintay na sa atin.
Kasi nga, tinimbre na natin, na sinabi na natin si Ma'am Jovelyn, yung nag-guide sa atin. Ito. Ito yung mga community dito. Maram, kaya madami-dami. Ito yung masarap talagang tulungan. Basta may pantulong lang tayo sa mga kapwa natin katutubo.
Bilan nyo na lang mo, bata nyo na kay. Paluklukan nyo na lang, ina, ina, ina pipila, abot nyo na lang mo.
Hello mga kids! O, umupo po tayo!
Opo, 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 opo.
Upo tayo, upo!
Ma po, tapos bibila na lang.
Yan! Huwag na tayong pipila. Baka may magtulakan.
Opo, opo. Kaya, kaya, luklok na lang.
Yung iba doon sa likod.
Panginoon, marami po salamat sa araw na ito. Lalong-lalo pa, lalong-lalo na po, Panginoon, sa aming lugar ng Pananawan po. Nawa ang blessing na ito, Panginoon, pagpalain mo pa upang ibahagi sa amin, Panginoon. Maraming po salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen!
Amen! Ayan, napakasaya po magpiling dito sa Pananawan Community.
Hindi ko bibigyan yung tatayo. Walang tatayo.
Lahat pala may sabihin ng siesta na.
Awa.
Para mo. Itang mididi ng pama pare.
O, be, bigyan, bigyan mo sige ano. Yung mga meron na.
Diyan lang, diyan lang, bibigyan kayo. Sige, abot, abot. Oh, yung meron na.
Yan, ang daming palang community dito. Ngayon lang first time namin nakita yung mga community. Ate Sophie, hello. Ano, first time mo makapunta rin dito, no? <laughs> Yan, napakarami talaga. Buti di naman sila nagtutulakan. Kaya ang ginawa namin mga kalusa, pinaupo na lang namin kasi kung magpipila pa sila, baka mag-away-away, magtutulakan.
God bless.
Yan.
Dali, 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 upo lang. Upo lang, upo lang, upo lang. Okay ni mo, okay ni pa, okay ni pa, okay.
Yan.
Masaya nila pa.
Yan, at least naging masaya, Madam Carlos, di ba?
Oo, ang saya magbigay.
Mm-hmm. Yan, habang distribution tayo ng ating mga katutubo dito sa Magalang sa Pisa.
Bibigyan, bibigyan, bibigyan muna, muna, bibigyan, bibigyan. Bibigyan, bibigyan kayo ng Diyos. Doon, doon ng Diyos, doon ng Diyos sa kabila. Doon ng Diyos sa kabila.
Ang importante, mabigyan lahat, walang malaktawan.
Oo, meron naman tayong enough para sa kanilang lahat.
Kasi tama yung bilang natin dyan, kakayanin naman.
Marami, marami, ba't bibigyan lahat?
Yan. Although ganun karami man sila, pero hindi ganun na nag-aagawan. Okay naman.
Oo, ma, hindi naman sila magulo.
Mababait naman yung mga bata. Yung mga community dito.
Pinapasa na lang, hindi ka.
Kaya sana mga kalot, sa, sa susunod kung may sobra pa tayo, may mga uh, sobrang blessings pa tayo, pwede natin magbahagi ng mga school materials dito. Kasi yun yung sinabi ng guide natin si Miss Jovelyn dito, na uh, kailangan daw nila ng school supplies.
O, oh, mga ano na.
Yung mga meron dapat na ano,
Mm.
Mm.
para hindi
Paano kumakapakita? Kumakapakita.
Oh, sinong wala pa? Sinong wala pa dyan?
Sino wala pa? Ay, dito po!
Dito po tayo. Punta po tayo dito.
Dito, dito, sir. Dito, parts, parts, habang mo lang.
Dito. Mm-hmm. Nabigyan na ba lahat na dito?
Oo, tapos na dito.
Ay, ganun kabilis pala.
Oo, mabilis lang.
Sige. Hmm. Yun, dami-dami. Ah, dalawa. Eto.
Yung, yung anak ko po. Ah, manyawa ka na ako.
Yoy, nice. Kaya, kumusta po kayo? Kumusta? Oh, mabuti, mabuti.
Ah, maya.
<laughs>
Karot, diba mo ito?
Hmm.
Dalawa, dalawa. Dalawa. Doon sa bahay ng bahay ng matanda, matanda.
Dalawa. Yan, mara marami pala yung ano natin na pagkain. Hindi, hindi siya kulang. Palakpakan natin yung mga kaluts natin.
Thank you sa mga tumutulong.
Shoutout po pala kina Ma'am Leah Woods, kina Desert Cat Ma'am, kay Wilson Flores, kina Princess Marin, and uh, sa lahat po ng uh, tumulong sa Kalutong Pinoy Charity Works ngayon.
Ala ng juice, Ken.
Thank you, thank you. Uh, masuccess po yung ating charity works. Nakita po natin yung ating uh, kalagayan ng mga kababayan nating uh, katutubong Aeta dito sa kahit ganyan karami, hindi sila magulo. Hindi sila magulo. Yan.
Oo, mababait sila.
Mababait. Yan.
Suyo at ating Jusken.
May juice ba dyan?
Juice, kay nanay, meron pa?
Pare, sesto!
May sesto pa dyan?
Sesto, sesto!
Mm-hmm.
Stepan, sesto!
Ni Paring Jerry. Si tatay, bigyan natin.
Ito, kita kang babo ka.
Sorry, sorry. Ayan. Yung mga pamilya, nabigyan din. Yung mga sila nanay, mga nanay dito.
Yan. Ito yan, yung mga
Yes, may angal lang.
ay, ito yung mga ano natin. Hello! Masarap?
Masarap po.
<laughs> Gusto niyo ako maging ninong?
Sabihin mo.
<laughs> Alam niyo ba yung ninong? <laughs> Yan, kain lang kayo maigi ha. Enjoy your food. Yan. Ano pangalan mo?
Sabihin mo. Mira.
Mira?
Mira.
Ano?
Sabihin mo, Mira po.
Natikman mo na yung uh, pagkain? Ubus na?
Hindi niya po nakain.
<laughs> Yan. Hello mga kids.
Tanggalin eh. Alin eh, kukunan eh.
Marunong kayo magkapampangan. O, kain lang kayong ma... Ma, ina, ma, o, mabuti. Mga ko nga, masalese, king kapampangan eh. Manyam.
Mangan masalese.
Wo, wo, ay, wa.
Wow, dali me. Kapampangan niya ito.
Kapampangan niya. <laughs>
Eh, baluga mangan ana.
Ma mga nana, ana.
Mangan, mangan.
Mhm.
Sige, mga na yung mga.
Manyaman yung manok.
Mangan ana, manyaman na.
Masarap yung uh, manok.
Mangan wah.
Noon yung eskwela yung yan eh.
Ito si Kuya Alvin ah, ng Kalutong Pinoy.
Kalutong Pinoy, ini oh.
Ito, ito.
Udah kada.
Kalutong Pinoy.
Susunod, pag may sobra tayong blessings, mga ano naman, papel, notebook.
Ano kayo magar?
Ah, sa akin.
Kita mo church kita?
Yan, nanahimik bigla, ano?
Sino din pinaka-head nila?
Si Ate Miss Jovelyn.
Tay, pagikuha itang papilay tatang paper bag.
Si Miss Jovelyn. Si Miss Jovelyn, ito yung pinaka-guide natin dito sa community dito. Siya laging uh, tinatawagan ko about dito. Yan, so, hello uh, Miss uh, Jovelyn.
Hello po.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs>
Sa una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa iyo sa pag-guide mo sa amin dito, yung Team Kaluts, Team Kalutong Pinoy dito sa pag-akyat dito sa inyong community.
Ah.
Yan, thank you, thank you ah.
Pwede po mag-ano po, um, mag-request po na ano po, siyempre alam po natin maraming makakapanood po.
<laughs> Po, ano po yan? Oh, sige po.
Ah, sa mga bata po, ah, konting hiling lang po sa mga bata yung mga gamit sa eskwelahan po.
Oh, sige po, ah, walang ano po yan, walang problema. Basta kung mayroon tayong mga blessings na darating, ah, isa kayo sa mga ah, kukontakin ko para magbahagi ng tulong dito sa mga community natin.
Opo. Ah.
Kasi sinabi ko na rin ngayon sa video natin, yung ang uh, gusto nila ay yung mga School materials, di ba?
Ah.
Yung mga notebook, pencil.
Mm. Saka yung payong, yung siyempre tag-ulan na po yung pasukan ngayon.
Uh, opo, sana uh, maraming uh, mga kababayan natin. Kasi uh, sa Africa, ganyan din ginagawa ko.
Ah,
Pag uh, bago mag uh, pasukan, nagbibigay kami ng mga school materials doon sa mga community. Ganon din ang ginagawa ko sa Africa.
ah,
Sana dito rin na uh, marami pang tumulong sa atin para naman yung mga bata dito, uh, matulungan natin kahit papano.
ah,
Yan, uh, Miss Jobelyn, ano po po bala dito? Ang tawag dito, uh, itong community po ito, kailan nagsimula?
ano po, bali, nung nineteen ninety-one halos hindi pa po ganito.
Yeah po.
Pero nung two thousand three, doon po nabuo yung oh, community po.
Community dito.
Kasi po dati po may na, kas, kaso namatay na po yung tatlong matatanda na eh, nangihingi po sila.
Parang uh, presidente.
Tapos may naka, may nakita po silang ano po, missionary, yung may ano na simbahan na to.
Ah, okay. Ah, ibig sabihin, may, yung missionary, siya ang nag ng uh, simbahan dyan.
Opo. Opo. Kasi dati po, hindi po buo yung mga ano namin.
Hindi ganun ka-develop.
Hindi siya ganito.
Ah.
Hiwa-hiwalay po yung bahay. Doon pa po sa pinakatuktok yung bahay namin. Pero hiwa-hiwalay po yung bahay.
Ah, oo.
Pero na, dahil may simbahan na po, may missionary, siya, uh, ginawa niya po, pinag-ipon-ipon po niya yung mga Aeta.
Ah, ganun. Ba ah, kaya pala nawala na sa Bundok Arayat kasi pumunta kami sa Bundok Arayat, doon dapat talaga kami gagawa ng kanito charity work.
Ah,
So, ang nangyari, pumunta muna kami doon, wala pala, uh, wala kami naabutan doon.
uh,
Sinabi nila nasa Magalang na.
ah,
Ibig sabihin, nandito na yung mga taga-Arayat.
uh, bali, ang pinakaunang nanirahan po dito,
Ah, si, wala siya dito.
wala po yata, yung pinaka-chieftain po namin, si Apunjo.
Oh. Oh, anong bang tawag dito? Ano bang tawag dito sa pinaka ano, kapitan or uh, chieftain?
Chieftain lang po, yung, yung pinaka-leader ng mga Aeta.
Ah, yun ba? Ganun pala.
Uh, si Apong Jo, Jo Serrano po.
Oo, sige. Bali, maganda yung ano no na yung nakaisip no kasi pagsasamahin lahat ng mga katutubo natin, kababayan natin Aeta dito.
Opo. Mm.
Ibig sabihin na yung mga Porac, yung mga Magalang, halos karamihan napunta na dito sa ano, Magalang.
Opo, pero halos pinaka-ano po, Porac po talaga.
Yung pinaka-community na malaki.
Opo, pinaka-community ni Porac talaga, galing sa Porac.
Pa, ba, uh, ba, bali ito parang second lang na mga pinakamalaki sa community.
Opo.
Ay, kaya ngayon naintindihan ko na kasi mga nakaraan di ko ganun naintindihan dahil uh, hindi naman ako naglalagi dito, lagi ako sa Africa.
Opo. Opo.
Kaya yun yung misis natin. Yun yung kumakain, no? Yung misis natin. Si Madam Kalot.
Opo.
Yan, kaya yan siya makakausap mo kung sakaling uh, may mag-share ng blessings, siya ang papupuntahin natin dyan.
Opo. Uh, bali, maraming salamat po sa lahat ng mga uh, blessing na ibinibigay po sa amin, lalo-lalo na sa inyo po.
Yan, thank you, thank you din. Yeah.
Bilang daan na kayo po ang daan upang makita, uh, makilala po kami ng lahat ng mga gusto po pong tumulong sa amin.
Ah. Oh, ito, mapapanood tayo buong mundo. Hindi lang dito sa Pilipinas, basta sa around the world, okay?
Opo.
Ma- makikita kung ano yung mga uh, kalagayan nyo dito, yung mga Uh, kahilingan din.
Uh,
Siyempre nandun na rin yun talaga, sasabihin na natin.
Opo. Mm.
Pero ako talaga dahil uh, ano ko rin, at talagang inihiling ko dagi talaga mga school materials.
Opo.
Isa ako dyan sa mga programa na gustong isulong din yung mga school materials na pagbibigay kasi mapa- marami makikinabang at matututo yung mga bata.
Mm. Opo.
Yan, uh, Miss Jovelyn, thank you, thank you.
Opo.
And uh, sana sa susunod, ano rin, hindi ka magsawa rin i-guide uh, kami dito. Okay, thank you very much ha. Ah, natapos na tayo sa feeding program. Ito, kumakain ng kasalukuyan yung ating mga kat- katutubong aeta. Yun, na, narinig niyo si Miss Joby ang kanyang uh, mga sinabi. Marami tayong information na nalaman sa kanya. Then uh, ito pa, meron pa tayong mga damitan dito. Yan. Ito yung mga damit dito. Pero since uh, nag-advise siya na mas maganda kasi, sabi niya kung uh, ipapipila, medyo baka yun nga, <laughs> hindi magkakatulakan. Pero kanina okay naman. Pero sabi niya sila lang daw bahalang magano dito. Mag-distribute kasi yung about sa edad kasi medyo mahirap dito. Ito yung mga damit, iwanan natin sa kanila, ipapagkatiwala natin. Then uh, sila lang walang mag-distribute sa ating mga damit. Hello kuya, anong pangalan mo?
Pisaw.
Bisaw?
Pisaw.
Pisaw. Ikaw? Pisaw ang pangalan mo?
Ako, ano pangalan ko?
Ikaw para anong pangalan mo?
Teban.
<laughs> Yan, eh, siyempre may kalutong Pinoy yan.
Pangalan niya po Stephanie.
Stephanie? Pangalan ng babae yun eh.
Isa pa?
Ikaw, anong pangalan mo? Nanlagyo mo?
Si Pisaw.
Isaw.
Pisaw. Akala ko lugar. Ito yung Pisaw eh. Okay, isang ano nga, high five, Pisaw.
Pisaw, ano? Pisaw. Pisaw.
Iikutan ko muna yung ating mga kababayan. Ah, kain lang po kayo, maigi ah. Kain po kayo mabuti. Yan, masarap po ba yung pagkain natin? <laughs> Yan, sa susunod ha, marami pa po yan. Basta magtiwala lang tayo kay Lord. <laughs> Okay, Nay. Nay. <laughs> Hello. Ano, enjoy na enjoy sa pagkain ah. Hello, kain lang po tayo mabuti dyan. Yan, kain lang po mabuti. Tay, kumusta po?
Mabuti naman.
Ah, ay- ayos yan. Kain lang po tayong uh, maayos.
Ah.
Hello! Kumusta?
Hello po.
<laughs> Yan! Enjoy your food po lahat. Kumain lang ng maigi. <laughs>
Salamat po, masarap po yung
Salamat.
Okay, thank you, thank you. Yes, marami pa yan. Marami pa susunod. <laughs> Diyan. Ah, naikutan na natin yung mga ating mga kababayan. Ito, salamat kina Kuya Bok. Yan, yung uh, mga tumulong sa atin. Si Paring Cesar, mga kamag-anak, si, yan, sila Aldrin. Yan, pamilya, pamilya ni Boss D, thank you, thank you very much sa inyo sa pagtulong sa charity works natin uh, this uh, June.
Thank you.
Sana di kayo magsawang tumulong din sa atin. <laughs> Uh, kasi nakita man natin yung ating uh, paano tayo umakyat, talagang hindi biro din.
Mm, maraming salamat.
So pag nakita mo yung mga bata, yung mga nandito, talagang uh, mawawala yung pagod mo. Uh, thank you, thank you siyempre sa kina Ate Levi.
Tsaka presko yung ano nila.
Yeah, dito medyo presko talaga sa kina Madam Kalutz.
And sa mga tropa natin, yan, thank you, thank you sa, sa inyong lahat.
Salamat!
Thank you. Sa uulitin.
Yep.
<laughs> Sa mga residente, si... Bal, may katungkulan po kayo dito sa community nito.
Ah, sa nagwawalis lang, naglilinis.
Ah, bali ano siya, tagapangalaga ng kalinisan dito sa community. Si, ah, si Miss Gemma. Yeah, Miss Gemma, baka may gusto ko sabihin.
May sasabihin po ako po sa inyo na marami po kaming kailangan dito sa bundok na pangangailangan na sa mga bata, gamit.
Yes. Ay, damit, may dala kami, Nay.
Mm.
Da damit, school supplies, sana uh, pag uh, sobra-sobrang blessings natin, school supplies, ang, ano, ang, ang talagang gusto ko rin. Kagaya ng sinabi ni Miss Jovelyn, ganun din ang ano natin. So, ipaparating natin yan sa ating mga kababayan na sana may mga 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 oo, may tumulong o bukal sa puso na tumulong pa uh, para malaman naman natin yung ano.
May tumulong na
Ako po talaga school supplies para sa mga bata. Yan, ah. Yun lang po.
salamat.
Thank you, thank you.
Salamat sa inyo sa pagtulong sa amin.
O, tawagin niyo po ako si ah, Kuya Alvin ng Kalutong Pinoy. Ako po ay isang nag-a-abroad sa Africa. So, uh, ako po ay nagaganyan din, nagpi-feeding din sa mga Aprikano, mga bata. Pero sabi ko, pag uwi ko rin dito sa Pilipinas, gusto ko rin tulungan yung mga kababayan natin. Hindi lang para sa mga Aprikano.
Mm, salamat.
Yan. Thank you ah. Sana tuloy-tuloy yung Kalutong Pinoy.
Oh.
Yeah, thank you. Thank you din, Tay.
Maraming salamat sa inyo.
Ingat po kayo dito.
Sana tulungan tayo ng Panginoon.
Oo, maraming blessings pa.